Talong. Ayan. Okay po. Lagyan po natin siya ng talong. Alright. Napakasarap po nito mga kaluto. Ito po, magpapaksiw si Hepe. Paksiw na tilapia.
Na ano na, madumi naman dyan.
Malinis na kay Hepe yan. <laughs>
May gabok.
Basta dumaan na yun sa... Luto na po sila. Hapunan na naman po namin. Ayan po si Hepe. Ayan po yung cook natin for today. Hepe, kaway naman! Hey!
Yes!
Alright. So, luluto po tayo ng paksiw na tilapia. Ayan. Lagyan na po ni Ma'am Ami. Ayan na po ang sangkap. Sibuyas, luya, bawang, saka siling haba. Ayan po. Siling panigang. Ayan. Ayan po yan. Napakadali pong iluto. Nilagyan na po ng paminta. Paminta. Ayan po. Isa pang paminta. Para may kapit ang anghang.
Tatlo na para
<laughs> Tinatlo na po. Saka nilagyan po ng suka. Number 1 sangkap ng paksiw. Hindi pwedeng mawala. Ayan, nilagyan po ni Hepe. Alright. Ganyan lang po. Napakadali lang po nito. Okay. Po. Ayan po tubig galing Nawasa. Madagdagan lang po. Papakuluin po natin yan. Pampasig River. Kaya nga ni Hepe. Lalagyan po natin ng asin. Ayan. Para mag-combine po yung mga lasa. Ayun. Napakasarap po nito. Paksiw na tilapia. Nilagyan na po ni Hepe ng magic sarap po. Binuhos po. Ayun po. Sinagad na po ni Hepe. Lagyan mo pang sabaw para...
Tayo. Ayun po natin.
Ayan po. Hihintayin lang po natin itong kumulo. Pag po kumulo ito, mga at least mga 15 minutes, buksan po ulit natin. Tapos checkin natin. Okay? Sige po. Napakasarap po nito mga kaluto. Ha? Eh, natin ng konti pang suka. Ayun. Ayan po. Kumukulo na. Napakasarap po nito.
Paksiw na tilapia. Nag-imasing. Oy, shoutout ka nga, Hepe.
Shoutout po sa mga tagapanood namin sa aming Lutong Pinoy.
Ayun po, nagpapasalamat po kami sa inyo, no, sa mga subscriber po natin. Sana po patuloy pa po ang pagtaas po ng subscriber. Malaking tulong po ito pag
Yun lang po ang subscriber and button bell.
Po. No. So, yun po. So, pa-thumbs up naman po. Para po malaking tulong din po sa amin. Para ganahan pa po kami mag-upload po ng mga videos. Alright.
Marami pang videos na dapat maluto na sa
Okay po. Tuwing hapon po, nagluluto po kami dito sa barracks namin. Iba't ibang ulam. Kadalasan po namin kinakain. Kada mag-out po kami ng trabaho. Okay. Ayan po si Hepe. Isa po sa mga cook natin.
Yun!
Mga kaluto. Ayan, napakasarap po nito.
Red Horse!
Ayun o.
Yun.
So,
Red Horse. Lagyan na natin ito.
ayun na po. O, sige. Lagay mo na. Ayan po. Sinagad na po namin suka. So, lutuin na lang po natin mga 5 minutes pa.
Tuloy-tuloy po tayo.
Okay. Ito po, ano. So, papakita po namin na luto na po yung gulay natin, no. Ito na po yung paksiw. Medyo kumonti na po yung sabaw kung nakikita nyo. So, papakita po namin kung ano pa po isang nagpapasarap dito. So, ilalagay na po natin. Okay. So, ito po yung mantika. Okay, lagyan mo na ng mantika, Hepe. Ayan po, mantika po nagpapasarap dyan. Ayan. Pag po luto na po siya, medyo natutuyo na, lagyan na po natin ng mantika. Try nyo rin po sa inyo. Napakasarap po nito, mga kaluto. Okay. So bago po mga kaluto matapos ang video na to, baka pwede naman po paiwan naman po ng isang thumbs up dyan. Pa-subscribe naman po ng aming channel. Ayan po, para ganahan pa po kami mag-upload ng mga videos. So God bless po sa ating lahat. Thank you very much mga kaluto. Goodbye.